Hello guys! Welcome to toysnatinTV! Hello guys! Welcome to toysnatinTV!
Toys, ayan toys.
And other words the unboxing. Oh, there it is.
Kabilis naman. Nakita mo naman kagad.
Why there's a long? Why this is so long? Oh, this is a sword.
Oh?
Sword.
How did you know? May nakasulat? Oo nga no.
Ano to? Ha? Hindi naman to sword. Ano to? Paano to? Ow! Meron battery to?
Wala.
Meron. Eh,
Oo nga no, may saksakan siya. Paano? Paano siya mag-ano?
hindi, kung charge. Oh, meron siyang button.
Nasaan button?
Cha!
Try natin. Meron.
Paano?
Close mo, close, close. Yan. Yan, diba? May lock to. Ito ba? Ito yung ano niya.
Hindi, yung sa baba yung lock.
Ito.
Oh. Oh! Ah, paano ang ginawa? Ah! Ah! <laughs>
Dali. Tingnan, patay mo ilaw. Kaya nga.
Ano eh? Ano na? Ano na? Ano na? Ano ba ginawa? Ah. Paano mo ginawa? Paano mo ginawa yan?
Alin?
Pang on na to.
Dito, i-close mo muna.
Ay, kaya.
Pwede yan. Ano? Oo.
Ayaw.
Ulit.
Ulit. Ito muna. Yun. Yan. Ayun na. Oh. Diba ito yung ano niya. Oh.
Ano? Ano sinindi? Eh. Ano sinindi?
Long press mo to. Ito.
Ah, okay.
Oh.
Tapos kung ilalang plus pa din kung papatayin,
Papa, oh, long press mo. Pag ibang kulay,
pipin isang plus.
oh, green. Ah. Ah. Ah.
Darth Vader.
Diba kaya nga may ilaw yun na pwedeng merong hawakan yan para umiikot.
Oo. Ay ko na iba. Nasa ano kaya ko?
Oh.
Oh, wow. I might drop it.
Yeah.
Red.
Makaliwanag, oh. No?
Also red.
Hoy. Yellow.
Green.
Violet. White.
White.
Blue.
Blue.
Green.
Green.
Red.
Yes. I'm Darth Vader.
Darth Vader. Para. Ah. Dapat, oh, open mo yung light. Ow! Practice mo yung ano.
Ah. Wait.
Yung ano, ikot-ikot. Peram, ganito oh.
Paano?
Pa-off mo muna para hindi man. Off muna natin po.
Paano?
Diba? Oh, paano mo? Yun, close mo.
Oh.
Yeah. Practice mo muna ikot-ikot gano'n, no?
Ah, ako na. Ako na, ako na.
Sandali, wag mo muna sandali. Oh.
Oo. Pero wag mo muna lalagamitin yung sword.
Ganda.
Oo, danda, baka mahulog naman.
Bakit sa'yo sakto siya?
Ay, syempre, big yung daliri ko.
Ito.
Hoy! Ang dami palang toys din dito. Oh. Ayan, pag nakaganyan muna, walang ilaw. Ow!
Dark Matter.
Darth Vader. Yan, ikot, ikot. <laughs> Hindi kasi mo nakikita eh. Madilim. Pag masyado madilim. Ah. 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 Aray. Ooh. Ow. Oh. Ah. Tush, tush. Ow. Masakit. No. Ah! In-slice niya na ako ng marami. Oh. Ay! Stop na! Suko na ako! Surrender na ako! Aray! Ow! Ow! Wala na. Lobat na. <laughs> Nalobat na. I-charge na muna natin yan, no?
Okay.
May charger naman siya eh.
May siyang charger?
Ayun, oh.
Saan? Ah, ito. Kala ko kailangan battery ito.
Hindi charger. Pero huwag mo binibigla para din. Parang yung samurai, ganyan din. Kaso walang ilaw yung samurai, di ba? Huwag mo nila.
Ayun pala ko.
Oo.
So what's in the end?
<laughs> So what in the skies?
Bye-bye!
Bye-bye.
Ayan na po yung karugtong ng sword. Idudugtong natin. Hanapin natin isang sword. Nasaan ba isang sword? Wala. Wala.
Nasaan?
Wala din dun.
Sa kwarto.
Ah, hindi. Na, nandito. Yeah. Ito. Ay, oh.
Oh. Nandun tayong battery.
Dito nga sa ilalim. Tapos ikot. Oh. Hindi ko sandali.
Nasaan na sila?
Yan. Oh. Tama. Hindi mo naikot eh. Kaya na ako mag-ikot.
Ayaw.
Ayaw. Yan. Okay na. Oh. Tanggal. Sige nga. Kabit mo na. Hawak mo sa kabilang dulo. Yan. Tapos ikot. Tama na yun. Hindi na. Tama yun. Yan, ganyan. Hindi pa rin.
Nahirapan ako.
Oh. Oh. Ako. Oh. Hawak. Oh. Tingnan mo. Ganyan oh. Oh. Diba? Dinikit mo. Ano ba? Oh, yan. Oh. Oh.
Okay.
Okay. Oh. Diba? Double sword na. Oh. Oh.
Kabilaan. Ang kabila. Kung pagkakahatak para hindi masisira. Oh. Haba ah. Chung. Oh, oh, oh. Ah. Ayos. Ah. Kagaling. Yan ang part 2. Di ba?
Part 2.
Part 2 kasi magkarugtong na yung dalawang sword mo. So, paano? Hindi mo na mapapaikot yan. Malaki na kasi.
Oh.
Ah, hindi yung sa butas.
Diba?
Doon sa ano? Sa butas.
Oh, dito.
Oh, hindi na, di ba? Oh. Yeah. Tish. Yeah. Okay na? Ha, okay na yan. Hindi na pwedeng dugtungan yan. Hindi na yung mahaba.
Huh?
Wala nang dugtungan yan eh. Okay guys. Bye.
Bye. Thank you for watching. Subscribe more video. Bye.